Dante at si Dave
Yan, yo, what's up mga tol?
samahan kanya
Ayan, panibagong araw na naman kasi nga
pasensya na hindi siya kasama.
nandun na kami galing, no, sa bahay ni Dante.
Kaya guys,
Pero wala na talaga kami nakitang tao. Wala na kami nakitang mga bandido.
dito lang kami ngayon. At namin sa
Kaya naman, oo, sobrang saya namin na talagang naubos na talaga sila lahat.
so kasama ko ngayon si Rafael, si Mr. Suave, si Ligaya.
At yun, pumunta naman kami doon sa kubo.
Ito guys, ang bagong channel natin, si Brando.
No, kung nalala niyo yung kubo na pinuntahan namin. Wala na rin doon, no? Wala na rin tao.
Ginawa ko na rin siya ng channel guys para makapagsimula na siya.
Ngayon, ang last namin pupuntahan, yung kung saan nabihag dati
So ang ginawa ko yung ay Brando Adventure.
si Dante. Kung nalala niyo yun, kasi nung nabihag si Dante, andun pa si Aya, no? Andun si Aya. Saka si Ligaya noon. Ngayon si Ligaya nagbagong buhay na. Ngayon, sana ubos na talaga silang lahat, no? Para talagang mapayapa na yung buhay namin, no? Hindi na delikado. Pero yun, si Dante hindi natin kasama ngayon mga tol. Kasi meron siyang sakit, no? At saka si Dave din hindi natin kasama kasi nagbantay kay Dante, yun. At yun, maraming maraming salamat sa lahat, no? Lahat ng mga sumusuporta, lagi nanonood, nag-aabang, no, ng aming mga video na ina-upload sa YouTube. Yun.
Ngayon guys, ito.
At yun, thank you so much sa lahat, no? At road to 12K na naman tayo mga tol, no? At thank you, thank you so much mga tol. At yun, kasama natin ngayon Ghost Hunter 44, Rafael, Adventure Ligaya.
Pinuntahan na po namin yung
At syempre mga tol, no, first time po natin makasama at, no,
sa amin yung at po na
at nabanding na din namin to taong to, napakabait na bata, no, walang iba kundi si
nangutang.
Brando, no. Pero abangan niyo po yung YouTube channel niya mga tol kasi nagba-vlog na din siya, no.
Ito guys, namin kampo na po yung
At yun, sana suportahan din natin, no, Brando Adventure, no. At sana lahat ng mga kasamahan namin, no, Ligaya, Dave, Dante, Rafael at si Brando, sana suportahan po natin mga tol.
nagpunta. So yun kami guys, sana guys wala
At yun lang, no.
guys,
Ayan, puntahan natin yung mga kasama natin. At ayun.
payapa na araw. Wala na
Ayun, no, si 44. Yeah.
Siyempre Guys, ito si
Yung sa likod na tinitingnan ko ang paligid.
Hmm? Oh.
Ay, baka may mga tauhan na naman.
Bantay, bantay.
Kami sa aming pag-vlog po. At kasama ko rin po si Mr. Suabe, ngayon ay si Mr.
Baka naman may back up sila.
Suabe.
Baka yung pakitingin mo.
Hmm?
At sila po ay
Ay, cellphone. Ano ba?
Sana po
Mga babae tol, nakasakay.
Mga babae.
Oh, parang mga midik.
subscribe niyo po ang kanyang channel po na Brando Adventure po.
Oh, may mga kit dito, dala. Malalaki.
At sa akin po, Ligaya Princess Adventure. Sana po supportahan niyo po kami mga kaidol.
Di ba tol, ang lalaki ng mga dala nila, parang yung may cross na pula, no?
Ngayon po, pupunta po kami sa
Oh, yun.
Oh.
lugar kung saan nabihag po dati si Dante.
Yun yung mga gamot ata yun.
Siguro, no?
Siguro mga gamot yun kasi hindi pa siguro totally na ano na
Nabihag po siya ni Commander Aya dati. Subukan namin kung may makita pa po ba kami mga tao dito.
Ang lalaki talaga ng mga dala nila.
Tara mga kaidol.
Loko na.
Ano?
Di ba makita nyo sa yung mga may mga gamot na may cross na pula? Yung mga kit na ganito kalaki.
Red Cross kit.
Oo, yan, yun. Yan, no? Ayun, naririnig niyo pa yung motor niyan.
Ito nga kuya.
Yung
Biglang
mga babae.
so ayun mga idol, no?
Yan, sis, Brando.
Ito yung kapatid ko, mga si Brando. Paki <clears throat> support din sa kanyang YouTube channel na gagawin sa mga
Maraming motor na ano kuya, maraming motor na bantay tayo ng mga motor na
Meron pa, meron pa. Meron pa dyan.
paki-support, paki-subscribe din mga idol, no?
Ayun, ang dami lang.
Sa kanyang video na gagawin. Comment no?
Pangalawa na yun. Pangalawa na yung motor na yun.
Ko ang kapatid ko si ang YouTube channel niya is Brando
dalawa na.
Dito mga tol, meron kasing daanan dito.
Brando sa kanyang YouTube channel.
Maliit, maliit lang. Yung makadaan lang dito, motor.
Paki-support na lang mga idol. Maraming maraming salamat po.
Tol, i-promote mo yung kwan, tol. Channel mo, tol.
Kuya.
So, ano na.
Pan po.
Promote mo yun.
May mga kasama silang bagong ano.
Sige.
Yung mga maraming
Okay.
Anong pangalan mo sa YouTube, tol?
mga motor na ano ngayon,
Tol?
Brando Adventure po.
nagdaan.
Yes, no. Sige, promote mo para
Maraming motor kaya na ano kuya.
Hey guys, magandang hapon po sa inyo.
suportahan, no?
Parang mahirapan tayo magtawid dito.
Ako pala si Brando. Sana suportahan niyo po ako sa aking YouTube channel, Brando Adventure.
Subukan lang natin kaya dito tayo banda sa kabila magdaan. Meron pa isang daanan dyan na medyo Lupa lang pero kaya naman.
Brando Adventure ang akong YouTube channel. Sana
Sige.
Doon tayo magdaan.
masuportahan niyo po ako. At saka si Juan, lahat ng mga kasama ko dito, si Mr.
Mga ka-idol, di pala namin kasama si Dave at saka si Dante mga
Suabe,
Support natin.
idol, nagpapakita sa sila.
44 Juan.
Support natin mga tol, ha.
Guys.
Yun. Brando Adventure.
Oh, Brando Adventure.
Oo. Yun mga tol, supportahan natin. Brando Adventure. At yun, hindi lang si Brando yung kasama natin, Ligaya. At ayan si Rafael. Yan. May daanan dyan, oh. Maliit na daan lang.
Ito na dito. Ito dito.
Hindi tayo safe dyan kuya, may mga ano dyan, hindi tayo magdaan talaga sa puno.
Hmm?
Hindi tayo pwede dyan. Para makarating tayo doon sa... Wala naman tao. Para makarating tayo doon sa dating di anuhan nila Aya.
Dito na dumadaan. Oo.
Ah, kailangan dito tayo sa gitna dumaan. Tara, tara, tara. Dapat dito tayo dumaan. Tara, tara, tara.
Pwede pala makadaan dito. Kahit four wheels pwede makadaan dito. Malaki pala ditong daan. Akala ko maliit lang yung daan dito.
Dito sa kabila ang daan. Dito.
Kalimutan ko na yun ah.
Hmm?
Kalimutan ko na saan yun.
Ang alin?
Yung unang pinuntahan natin ba? Yung nibihag si Dante bitaw?
Baka andun pa yun sa unahan. Baka andun pa yun sa unahan siguro tol.
Kalimutan ko na saan yung banda.
Ako din. Baka dyan siguro yun. Sige, diretso na lang siguro tayo, no?
Gusto naman tayo.
Oo. Pero wag lang kampante.
Saglit lang.
Bakit?
May nakikita akong hindi maganda dito.
Oo, yan. Mas, ano yan?
Di hinog, hilaw.
Hello?
May mutya kasi ito.
Baka mayroon mutya dyan sa...
Ito mga ka-idol, dito yung dating sinusugaran nila Commander Aya. Kung saan dito galing nakaraan.
Meron, meron.
May mutya lalabas dito.
Meron.
Tinatak na si Dante si Idol 44.
Wala naman.
Wala man tao pero may pausok man.
Ah, ayan, ayan. Dilaan siguro yun. Didilaan.
Medyo pausok.
Ayan no.
May tao Hindi ko alam.
Wala. Dai. <laughs> Sos, sajin. Putig tiil. Talagang napagaling talagang magpatawa to si Ghost Hunter 44 mga tol.
Ah, banda.
Ito ang daan mo.
Ha?
Ito ang daan. Pero ikaw mauna kuya.
Di ikaw na muna kay ikaw yung nakaalam sa daan.
Ito na.
Ito na nga pero may usok, may usok.
Ha?
Tara na, medyo alerto lang tayo.
Asan? Yun oh. Oo. Okay, okay, okay. Lah. May usok no.
May tao dito kanina siguro ba yun?
Parang may nagluto dito tulo. Ha? Dapa, dapa, dapa.
Siguro may pumunta dito kanina
May tao dito, may tao, may tao.
Ha?
kuya.
May tao.
Magtingin ka sa paligid, baka may mga ahas.
Oh, meron, meron.
Sa tingin ko kuya, may tao dito kanina.
Ini sa paligid.
May motor na naman. May motor na naman. May motor na naman kuya.
Yun oh. Dito, pagdating namin dito, meron ng usok. Meron nakausok dito, parang merong naglulungig dito ba? No? Naglulungig sila dyan, no?
Siguro ang nagluto dito kanina,
Para? Oh, may nililitsyon siguro sila dyan.
may ano. Pero parang kanina pa siguro yan, parang pawala na rin mga apoy.
Oh, tol. Sino yun? Narinig niyo yun? Narinig. Meron akong narinig dito sa bandas taas.
May tao.
Meron tao. Dagan, dagan, dagan. Takbo, takbo. Sus, buti na lang merong taguan dito.
Inutusan tayo ni Commander Luz.
Meron si Commander Los. Ano yan?
Galit na galit yun.
Ha?
Patay na talaga tayo pag
Wala, sino kaya yan? Merong tao dito, merong tao.
Nila! Commander Arnold! Tara!
Wala. Sino kaya yun? Sino kaya itong mga taong to?
Makikita pa kaya natin sila? Commander Arnold! Kaya akala nila, patay na tayo.
Oo nga.
Wala, sino yan?
Kaya pagkakamali nila. May alerto kayo lahat ha.
Wala, pati.
Dahil gaganti tayo ngayon. Maghihiganti tayo. Jackie Rosa. Maghiganti tayo. Lahat. Galing ako doon sa kabilang kampo. Kung saan pinatay nila tayong lahat. Wala nang tao doon. Pero may isang patay doon. Sino sa dito? Commander Lord. Nilibing na nila. Sinundan ko yung baho. Yung amoy.
Si Commander Los.
Maging alerto kayo.
Si Commander Los, mga tol.
Lahat na ginagawa nila sa akin, gawin natin sa kanila.
Buhay pa.
Kahit sinong makita nyo, barilin nyo, patayin nyo, dukutin nyo, dalhin nyo sa akin, buhay man o patay.
Ano to? Ano to? Yan, nakikita nyo.
Dalhin nyo sa akin.
Wala nang isang mata. Kasi ako yung kumuha ng isang mata niya.
Pahihirapan natin mga yan.
At ayun, meron din isa.
Dito kayo, maghiwalay kayo, maghiwalay kayo. Dito kayo.
Kung unsa lang gibuhat sa tuwa, Commander. Mas labaw pa ato sa tagamtam sila ha. Kung giunsa ta nila kay
Kala nila. Sinabi ko na nga sa kanila eh. Hindi nila ako mapapatay.
dira sila nagkamali, Commander.
Sabihin sa kanila. Yan ang akala nila. Yan ang maling-mali nila. Ngayon, dapat tayo magiging alerto. Kung nagiging doble dati, triplehin nyo ngayon. Tigin nyo. Nandyan lang ang mga yan. Alam ko, palaging nakikinig sa akin yan eh. Palaging nagmamatay. Kasi yung isang kasama natin na pinatay nila, nagawa pa nilang ilibing.
Nagawa pa nilang ilibing. Ngayon, bulag man ako. Tinanggalan nila ako ng mata. Hindi ko kakalimutan to. Mas masakit pa dito ang ibabalik ko sa kanila. Mas masahol pa. Sige, tignan nyo. Tignan nyo mga paligid. Tignan nyo.
Sige, Commander, mag-utos ka lang kung kailan.
Pagpaplanuhan natin.
Gawa tayo ng plano para makuha natin sila.
Pagpaplanuhan natin yan. Kailangan natin silang ubusin lahat. At ang masakit, dadamay natin pati pa pamilya nila, mga anak nila, lahat.
Hala, si Commander Jackie yan.
Gagawin natin sa kanila lahat ng ginagawa nila sa atin.
Si Commander Jackie.
Kung paano nila tinanggal yung isang mata ko, kung paano nila pinatay yung mga kasama natin. Ha, Jackie? Tandaan mo yan. Dahil tayo lang naman ang dalawang nabuhay. Lahat pinatay nila. Bubuo pa ako ng maraming tao. Kasi ito mga bago itong mga to.
Ayan o.
Kayo, lahat ng iutos ko sa inyo, makinig kayo ha. Pagpaplanuhan natin mga yan. Kailangan natin silang ubusin lahat. Ngayon, akala nila, patay na tayo, Jackie.
Oo nga.
Dahil, malamang sa malamang, pagkatapos nila tayo pinatay doon, nang nakatakas tayo, bumalik sila kasi nailibing pa nila yung isa doon. Mabaho na nga. Pero sinundan ko yung amoy, nilibing nila. Walang hiya yung mga yan, mga walang puso yung mga yan. Gusto pa nila akong baguhin.
Ayan o, andyan pa si Commander Jackie.
Ngayon, magsisisi sila dahil hindi nila tinuluyan buhay ko.
Buhay pa pala si Commander Jackie at si Commander Los.
Sana pinatay na nila ako.
Ito, meron silang mga kasama nila.
Sana sinigurado na nila na patay na talaga ako. Mga gunggong sa mga dakilang mangmang.
Sa karon, Commander, unsa may sunod atong plano nato anay karon?
Sige lang. Maging alerto muna kayo sa ngayon. Dahil hindi natin alam kung kailan at anong oras sila babalik. Hayaan niyo sila. Maging ano lang kayo. Alerto kayo.
Oo nga, Commander.
Sa lahat ng oras, maging alerto kayo. Kasi iilan na lang tayo. Iilan na lang tayo na iwan. Lalo na sa ating pangkat, Jackie. Dadalawa na lang tayo. Mga hayop talaga yung mga yan.
Ayan o.
Parang kulang pa yata tayo ng mga tao, Commander Los.
Hindi pa natudas tong mga kagwang na to.
Kinakailangan makipagpatayan tayo lahat.
Di pa natudas talaga. Grabe.
Gawin nyo.
Di namin alam kung bakit nabuhay pa to si Commander Los.
Hahamunin natin sila ng patayan.
Grabe na yung tamo na
Napakawalang hiya nila.
nantamo niya sa amin. Ilang beses to nabaril pero ala, ito, nakita nating buhay pa pala.
Tignan nyo, tignan nyo sa mga paligid. Tignan nyo lahat. Tignan nyo.
Kailangan pa natin mag
Tignan nyo.
Tauhan ni Commander Los.
Kung kinakailangan, patayin natin sila. Patayin natin sila.
May connection ka ba doon kang Commander Aya, Commander Los?
Bukas sa bukas, humihingi ako ng tulong doon.
O kanino?
Commander Aya. Darating siya bukas. Darating si Commander Aya bukas. Huwag kang mag-alala.
Maayo ra, Commander Los. Kumao ka na.
Kailangan natin ng kakampi ngayon. Sa gantong isa na lang mata ko. Kailangan ko ng kakampi. Kailangan ko ng katuwang. Magmasid kayo lahat sa paligid. Magmasid kayo. Kasi hindi natin alam kung anong oras sila darating.
Oo nga, mas alis ko pa sila kaysa sa atin.
Magiging triple kayo. Mga hayop kayo mga yan!
Mag-alis ko kayo!
Mga hayop sila!
Kailangan talaga tayo maghigante! Para kay Commander Los na tinanggalan nila ng mata! Ano, Commander Los, kumusta yung mata mo?
Hayop sila. Ang sakit ng ginawa nila sa akin. Hinding-hindi ko to kakalimutan. Hinding-hindi ko makakalimutan lahat ng ginawa nila hanggat wala akong isa man sa kanilang makukuha ng dinating mata.
Wala silang awa.
Talagang wala silang awa.
Kailangan nila ito.
Si 44, si Brando, nakuha nila. Nakuha nila. Hindi ko makakalimutan to.
Talagang nagbago na talaga siguro si Commander Brando. Ano, Commander Los?
Mga kapatid niya, kinuha na.
Hindi na talaga siguro magbago. Balik dito.
Pagplanuhan natin mabuti to. Bukas sa bukas, pagplanuhan natin to. Kasi sinorbi ko na lahat. Wala na tayo, tayo lang talagang dalawa ni Jackie. Wala na tayong makasama. Kailangan natin si Commander Aya para tulungan tayo. Bumuo ng panibagong, panibagong pangkat. Hayop yung mga yan. Sige lang.
Maayo gani kay di kay kita ka na napuruhan sa pagpusil ni Commander Dante sa kuwa.
Yan ang akala nila. Akala nila, patay na tayo.
Oo nga.
Kaya nga nagpapatay-patayan na ako eh. Tiniis ko na lang yung lahat ng sakit nung tinanggal nila yung mata ko. Para akalain nilang lahat, patay na. Patay na talaga ako. Wala na. Wala na si Commander Luz. Ang hindi nila alam, buhay pa ako. Nung tiningnan ko si Jack,